Ating ano yung uh, nafe-feel nyo or reaction na kayo yung uh, champion?
Um, sobrang saya po namin and super excited po kami na sa araw na to. Dahil napunta po talaga kami para dito, para sa championship po talaga. And ito po yung pinaka-goal namin. And naglaro po kami para sa isa't isa. Ginagawa po namin to para sa isa't isa, sa mga boss, sa mga managers po namin, sa coaches, sa mga teammates ko. Ginagawa po namin to para sa isa't isa talaga. And dito yung pinaka-goal namin na mag-champion dito and magandang experience din po ito.
Nadalian ba kayong kunin yung kampyonato?
Um, hindi po. Hindi po madali talaga. Lalo na po nung mga elimination. Sobrang pagod po kami. And sa Manila pa lang po, nagdadalawang beses po kami sa isang araw mag-training. Um, halos araw-araw kami ganon lang yung routine. And yun, <laughs> hanggang sa pa- magkarating dito, may laro kami sa umaga, training kami sa hapon. Ganon po yung routine namin.
As a team captain, na paano mo naman nasasabihan yung mga ka-teammate mo na huwag sumuko?
Um, ako, kailangan ko din po kasi ng guidance. Siyempre, nan- nandyan din sila. And nagtutulungan lang kami para nag-uusap-usap lang po kami na hindi hindi kami susuko and da- palagi lang namin tandaan na kung ano yung gusto namin, ano yung goal namin, kung ano yung gusto namin na mangyari dito sa liga.
May nag-
Um, yung struggle po, eh, yung sa mental po talaga. Um, hindi po pwede na iisipin mo yung pagod, ah, frustration, and kailangan po pag nagkakamali, bubawi agad. Kahit ako po as a team captain, ang dami kong pagkukulang na hindi, minsan po nawa- nawawala po ako, hindi ko po sila natutulungan. Kaya, ayun po, sobrang hirap din po. Um, time management lang po. And ngayon po, sobrang dami po namin hahabulin. Lalo na po na ilang linggo po kami na nandito. And madami po talaga kami hahabulin. And yun lang po, time management lang po.